Isa sa kailangan pero palagay ko hindi natin inaasam ay ang mag-alaga ng naghihingalo na o yung nasa dulo na ng buhay. Para bang unti-unti mo nang nakikita kasabay ng panghihina ang paglaho ng mga posibilidad. Yung dating malakas na maraming pwedeng gawin ay tila hindi mo na ma-imagine man lang na magagawa pang muli ang mga bagay na dati ay kaya. At ang mga dati ay posible ay tila sumasabay na ding mawala sa panghihina. Sa relasyon ganyan din. Maraming relasyon ang naghihingalo na at ang mga taong kabilang sa relasyong ganito ay kadalasang hindi ginagawa ang nararapat upang maisalba pa ang relasyon. Naniniwala ako na hindi biglaan ang pagkasira ng mga relasyon. Kadalasan ang pagkasira nito ay nagsisimula sa kapabayaan. Yung mga bagay na maliliit pero pinabayaan. Dahil siguro nga minaliit o kaya naman ay sinasabing ayaw ng palakihin ang issue. Maliit man yan o malaking issue, ang issue ay issue pa din at dapat din kaharapin. Ang kapabayaan sa mga maliliit na issue ang kadalasang mitya ng mga malalaking issue at ng maraming maliliit na issue na ang epekto ay hindi maganda. Paglipas ng panahon, ang mga ito ay magpapatong-patong hanggang sa dumating ang pagkakataon na masyado nang malaki yung issue o masyado nang madami ang issue, kaya nauuwi sa paghihiwalayan. Mahalagang maaga pa lang ay ma-assess na ang kalusugan ng relasyon at ma-address na ang mga issues dahil ang kalusugan ng isang relasyon ang nagdidikta kung ang relasyon ba ay magiging pagpapala sa isa't isa o hindi. Ito rin ang magdidikta ng potential ng pagsasama. Ang sabi nga sa Bible, mas mabuti ang may kasama kaysa mag-isa. Mas marami silang magagawa. Ang verse na ito ay totoo para sa mga may relasyong matibay at healthy. Pero mahalagang tandaan na ang pagkakaroon ng kalusugan sa relasyon ay isang prosesong pinagsisikapan at hindi lamang basta-basta nararanasan. Handa ka bang magpatawad? Handa ka bang magpakumbaba? Handa ka bang humingi ng tawad? Handa ka bang gumawa ng unang hakbang sa pagkakasundo kahit hindi naman ikaw ang nagsimula ng conflict sa inyong relasyon? Lahat ng iyan ay bahagi ng pagkakaroon ng isang malusog at maayos na relasyon. At lahat din naman ng mga iyan ay nais ng Diyos na gawin mo, kaya't ang tulong ng Diyos ay laan kapag humakbang ka na ayon sa kanyang kalooban. May pag-asa sa bawat relasyon na bukas sa pagkilos ng Diyos. Kaya, asa ka pa.